Nung nagsisimula ako mag-vlog, ang content ko, pagtulong. Nagbebenta ako ng mga damit nang sa ganun meron akong pangtulong at ginagawan ko siya ng video para makatulong do sa tinutulungan ko. Bakit? Pag ginawa ko ng video, mas maraming makakita, mas maraming makakatulong. Kasi GCash number nila yung nilalagay ko. Ngayon, nabisi ako sa trabaho, tinrabaho ko mabuti yung pagninegosyo, kaya naging anim na branches na yung BRC kasi talagang nag-focus ako dyan. Tumigil ako sa ganong content. Kaya sabi ko sa sarili ko, pag naging okay na ako at kaya ko na ulit makatulong, gagawin ko ulit yung mga ginagawa kong pagtulong. Kaya ngayon, medyo okay na ulit at kaya nating makatulong kahit papaano. Ang ginawa ko, nag-propose ako kay Boss Alex do sa grupo namin. Meron kaming grupo ng mga negosyante, yung Alpha Gladiator. Kaya ang gagawin namin, magcha-charity kami sa Occidental Mindoro, sa Paluan, sa mga katutubo doon. Bibigyan namin ng mga uniform, ng notebook, mga gamit sa school. Pero bago ko pa man gawin yon, sa last week kasi ng September yon. Habang wala pa yung September, hindi pa kami nakakapag-charity, gawin ko muna, sumama muna ako sa mga nagcha-charity. Eh, nakausap ko si Ma'am Rachel Villanueva, siya yung nag sponsor sa akin dati, doon sa mga tinutulungan ko mga matatanda, may mga sakit, siya yung nag sponsor nung dati. Tapos, nagtayo siya ng foundation, yung Cristo Outreach Foundation. Yun yung kanyang itinayo. Yan, i-follow and like nyo po yung page po na yan. At sa mga gustong tumulong po, mag-message po kayo sa kanila kung paano po kayo makakatulong. Kung wala po kayong oras, mas maganda, yun, mag-donate po kayo sa kanila. Pwede po kayo mag-donate dyan para makatulong po kayo sa mga tao po na pwede pong matulungan. Kaya, ayun, sumama ako sa kanila. Sa Pampanga kami pumunta. Mga Aeta naman, kapatid nating Aeta yung aming pinuntahan doon. Nakakatuwa lang kasi yung mga kapatid nating Aeta, ang sarap nilang bigyan, ang sarap nilang panoorin na bigyan. Kasi bakit? Na-appreciate nila yung ibinibigay mo. Yun yung masarap sa pakiramdam. Maraming salamat kay Ma'am Rachel at nabigyan ako ng pagkakataon na makasama sa ganong klaseng event at nabuhayan ulit ako at tuloy-tuloy na ulit tayo sa pagtulong kasama yung grupo ng Alpha Gladiators. Nandyan yung mga negosyante na kaibigan natin. Gagawin namin yung charity na yan nang sa ganon, may iba kami pinagkakaabalahan bukod sa pagninegosyo. At sabi ko nga sa grupo, the more na mas marami tayong ibinibigay, hindi lang tayo pagtanggap ng pagtanggap, mas maraming blessing yung pupunta sa atin, mas maraming blessing tayong matatanggap. Kaya kung bukas yung palad mo, mas maraming blessing na papasok sa'yo kasi kung nakatikom yan, walang blessing na papasok sa'yo. Kaya sa mga makakapanood nitong May Negosyo, kung may kakayahan na kayong tumulong, Tumulong po kayo nang sa ganun, tuloy-tuloy din po yung blessing po sa atin. So yun, mga bossing, maraming salamat po sa inyong suporta. Salamat po sa walang sawang pagsuporta po sa BRC. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana suportahan nyo po yung Cristo Outreach Foundation. Pwede po kayo mag-donate dyan and like and follow po natin yan kasi marami po silang natutulungan. At yun, mag-ingat po kayong lahat, mga bossing, and God bless po.